Yan o, mga tanim. Yan. Magala muna ako sa aking mga garden. Nang angkin ng garden eh. Talong. Oh, ang taba oh. Kalabasa. Oh, yun. Sitaw oh. Sitaw. Yan oh, di ba? Ang ganda. Ano ni saya ba, pitsay? Andre, pitsay?
Talong man.
Ah, talong man? Oh. Dasig lang niya mag-ano di kay damo man fertilizer. Uy, ginagamit mo pa tong kan oh.
Ah.
Ang sidecar to, oh, ginagamit mo pa?
Ay, tayo ko na.
Baboy. Ayan. Oh. Dami siyang alaga dito eh, oh. Oh. Mga pating mo din.
Likod. Ito to?
Oh, ayan oh. Dami yan oh. Kulo, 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 kulo. Sabi niya. Oh.
Ako kapatay nga.
Ay, hindi lang gamay-gamay.
Ayo, siguro lang. Galing ganit man ito.
Oh. Wala pa na pangitlog, bay? Amin, oh, headquarters ng Polaris. Yan. Yan. Ay, dito mga bulaklak-bulaklak eh. Oh. Yan. Oh, ayan oh, may gani. Oh. See? Oh, ayan oh, gandang tan ang ganda ng tandang oh. Hmm. Ang laki. Oh, simple lang to pero madaming mga animalis dito eh. Oh, ayan yung kalapati oh. Krrr. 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 Ang laki oh. Ang laki. Krrr. Oh, yung puro puti oh. Krrr. Manok. Ah, manok ba yan? O pati kalapati? Bantam? Ah, hindi, pating. Kalapati nga, puti. Oh, may rabbit pa oh. Hmm. Hello.
Oh, katago yan eh. Hello. Hello. Ayan, simple lang yan, pero oh. Oh, may bibi pa oh. Ayan.
Ulam ng bata. <laughs>
<laughs> Madami dito ah. Nung nakaraan nga, meron pa ditong sawa eh. Kinuha lang.
Damo-damo. Wala to ano ah? Wala to reserve ah?